Nahatid ko sa inyo this Wednesday morning para sa ating unang chika, K Z Tandingan at T J Monterde, ikinasal sa pangalawang pagkakataon. Nito lamang August twenty-eight ay nagpalitan ulit ng I do's ang kapamilya singer na si K Z Tandingan at singer-songwriter na si T J Monterde para sa kanilang third year wedding anniversary. Sa Instagram post ng On The Day Storytellers, sinabi nila na second wedding na ito ay para sa mga magulang ni K Z at T J na hindi naka-attend sa intimate wedding ng dalawa three years ago dahil sa pandemic. Sa naturang video, makikita na ang suot ni K Z at T J ay isang custom barong na may nakalagay na magagandang lyrics na galing sa kanilang sariling kanta na Simula. Samantala, ang mga dumalo nga sa kasal ay kanilang closest friends, kapatid at iba pang malalapit na kamag-anak. Pero spotted din na present ang iba pa nilang showbiz friends na sina Erik Santos, Darren Espanto at Kyla. Matatanda ang na-engage si K Z at T J noong December thirty, twenty nineteen at una nang kinasal sa gitna ng pandemic noong August twenty twenty sa San Benito, Batangas.